Hi guys, Doctor J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Check yung ating social media accounts. And may tanong yung ating patient. Doc, nakalimot akong uminom ng gamot ko sa umaga. Pwede ko bang i- i-take siya ngayon? So, perhaps relate kayo dyan sa question ng patient na kung nakalimutan mo yung dose mo ng morning sa high blood, kailan mo siya pwedeng inumin? So, actually, ninety percent ng mga pasyente ay nangyayari yan. Ang tawag yan, missed dose ng gamot sa hypertension. And kapag na-miss mo na yan, nagpapanik na. Diba? Ayan na, tataas na yung blood pressure at kung ano-ano na mangyayari, mahihilo na, sasakit na ang ulo. So kaya importante malaman ng mga pasyente kung ano yung pwedeng gawin. And fifty percent lang ng mga pasyente ang nakaka-receive ng ganitong information sa mga doktor nila. And eighty percent, yun pala yung hinahanap ng mga pasyente. Ano yung gagawin nila kung mangyari yung ganitong scenario? So, ang tanong ni Doctor J sa, ang, ang sagot ni Doctor J sa ang tanong kung ano ang pwede mong gawin kung may missed dose ka ng gamot sa high blood is, number one, take mo yung tableta sa high blood the moment na maalala mo. So, kung naalala mo ito ng, kung meron kang dose ng morning at naalala mo siya ng alas diyes, alas onse, alas dose, alas tres, alas kwatro, kung ano pa man yan. Kung maalala mo siya, i-take mo na yung dose. Okay? So, huwag ka na magdalawang isip. Kung naalala mo siya ng alas kwatro ng hapon, parang nakalimutan ko yata uminom kayo ng umaga. Take na. So, take mo yung dose the moment na maalala mo. Second, kung na-take mo na siya, balik ka na sa regular na schedule mo bukas. So, back to regular programming. So, kinabukasan, yung oras ng gamot mo, kung umaga siya, umaga na uli ang inom mo. Okay? Hindi yung dahil nakalimutan mo, hapon mo ininom, hapon din bukas. So, dapat po kung anong oras siya na regular schedule mo, babalik mo lang doon. Okay? Pangatlo, eh huwag mong doblehin yung pag-inom. Kung nakalimutan mo siya at kinabukasan, naalala mo na nung kinabukasan na, ay, nakalimutan ko kahapon. Dalawa yung inumin ko ngayon. Ah, hindi po ganon. Isa lang po yung iinumin niyo yung tableta. For example, nakalimutan niyo yung gamot nyo kahapon. At kinabukasan ng umaga, naalala ninyo na isang tableta pa rin. Okay? Hindi doble.
And next na scenario, pang-apat, kung ikaw naman ay may gamot din sa gabi para sa high blood at nakalimutan mo yung pang-umaga, pwede mo pa rin i-take yung pang-umaga the moment na maalala mo. Pero, kung naalala nyo siya at gabi na at schedule nyo nang uminom ng panggabi nyong gamot, eh skip nyo na yun. I-take na lang ninyo yung panggabi ninyo and then back to regular schedule na kayo kinabukasan. Okay? So, yun po yung mga apat na scenario and I hope nasagot natin yung malaking tanong na yan. So, kung may tanong medical kayo o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do, Doctor J?